Good morning, good morning, good morning, mga idol, mga kababayan, mga relatives, at lahat ng mga friends ko po dyan. Ito, tapos na po ang ating ginawang dinakdakan. Ang dami ang ating nagawa.
Stinky.
Alis ka dyan, alis ka. Yan, mga ka-idol. Dinakdakan po tayo.
Hi.
Pagkain at pulutan. <laughs> Ayan.
Bye.
Ang sarap nito, mga kababayan, ang ating ginawang dinakdakan. Nag-request si aking anak. Shout out po sa inyong lahat, mga kababayan, mga ka-idol. Ayan, oh. Lagyan natin ng sili. Ayan, ang ating dinakdakang special. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. At ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa ninyo. Good evening po dyan sa Pilipinas. Bye-bye.